Ingay. Yung maingay na yung lalaki yan. Basta ganyang tono niya, lalaki yan. Ayan siya. So ngayon ay hapon na. Mag alas 4 na. Nagpakain na ako, mga lods. Then may nakuha na naman tayong itlog, oh. Tatlo. Ayan. So ang ginagawa ko sa mga itlog, mga lods, iniipon ko. Nilalagay ko sa ref doon sa chiller banda para ma-maintain natin yung fertility. Yan, ilalagay ko sa ref. Then bago mag 15 to 20 days, kinukuha ko na yon yung mga itlog sa chiller. Then pwede na natin ilagay sa incubator para mapapisa natin. So ganun ang ano ko, mga lods, ginagawa ko sa mga itlog para makapagparami tayo. Yan. Yan o, mga healthy yan. So araw-araw nakakakuha ko ng itlog. Yan sila oh. Oh. Ganda ng itlog, mga lods. Sana mga fertile ito ba? <laughs> Yeah. So ayun lang, mga lods, konting kaalaman sa pag-aalaga ng Benggala at pag tawag ito, pag-imbak ng itlog. Yan, para ma-maintain natin ang fertility. Yan. Bye-bye. Salamat, mga lods.